Ipinanawagan ng Commission on Elections, COMELEC, sa Department of Agriculture, D A, na ipagpaliban muna ang pagpapatupad ng P twenty per kilo rice program ni Pangulong Ferdinand “Bongbong” Marcos Junior
Hangga't hindi pa tapos ang eleksyon, hindi namin kino-question ang kabutihang layunin ng programa. Ang hinihiling lang namin ay i-delay ito ng kaunti upang hindi ito maging sentro ng espekulasyon at pamumulitika. Sa ganitong paraan, mas titibay ang tiwala ng publiko sa ating mga institusyon, COMELEC Chairperson George Garcia. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, suportado naman nila ang layunin ng programa ngunit kailangang iwasan ang anumang alegasyon ng pamumulitika o vote buying.
They plan to distribute twenty Philippine pesos rice in the Visayas starting May one.
We're simply asking that the next rollout happen after the elections to avoid any claims of political motivation, pahayag ni Garcia. Noong nakaraang linggo, pinayagan ng COMELEC ang exemption ng rice program mula sa election ban sa ilalim ng Section two sixty-one V ng Omnibus Election Code. Ngunit matapos ang masusing pag-aaral, minarapat ng ahensya na bawiin ang nasabing exemption at ipagpaliban muna ang rollout para hindi magmukhang ito'y ginagamit sa pangangampanya.
Ang programang ito ay bahagi ng pangako ni Pangulong Marcos Junior na pababain ang presyo ng bigas sa dalawampung piso kada kilo, lalo na sa mga mahihirap na sektor ng lipunan. Ayon kay Presidential Communications Undersecretary Claire Castro, nauunawaan ng palasyo ang panawagan ng COMELEC at handang sumunod sa payo ng komisyon.
Kung iyon po ang magiging panukala at pulisya po ni COMELEC Chair, tayo naman po ay tutugon, sabi ni Castro sa press briefing nitong Miyerkules. Ang P twenty Rice Program ay isang napapanahong inisyatibo para sa mga mamamayan, lalo na't patuloy ang pagtaas ng presyo ng bilihin, ngunit sa gitna ng eleksyon, mas mahalaga ang pagpapanatili ng integridad at patas na laban. Ang hakbang ng COMELEC ay hindi para pigilan ang ayuda, kundi para protektahan ito sa mga isyu ng pamumulitika.
Ipinanawagan ng Commission on Elections, COMELEC, sa Department of Agriculture, D A, na ipagpaliban muna ang pagpapatupad ng P twenty per kilo rice program ni Pangulong Ferdinand “Bongbong” Marcos Junior
Hangga't hindi pa tapos ang eleksyon, hindi namin kino-question ang kabutihang layunin ng programa. Ang hinihiling lang namin ay i-delay ito ng kaunti upang hindi ito maging sentro ng espekulasyon at pamumulitika. Sa ganitong paraan, mas titibay ang tiwala ng publiko sa ating mga institusyon, COMELEC Chairperson George Garcia. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, suportado naman nila ang layunin ng programa ngunit kailangang iwasan ang anumang alegasyon ng pamumulitika o vote buying.
They plan to distribute twenty Philippine pesos rice in the Visayas starting May one.
We're simply asking that the next rollout happen after the elections to avoid any claims of political motivation, pahayag ni Garcia. Noong nakaraang linggo, pinayagan ng COMELEC ang exemption ng rice program mula sa election ban sa ilalim ng Section two sixty-one, V, ng Omnibus Election Code. Ngunit matapos ang masusing pag-aaral, minarapat ng ahensya na bawiin ang nasabing exemption at ipagpaliban muna ang rollout para hindi magmukhang ito'y ginagamit sa pangangampanya.
Ang programang ito ay bahagi ng pangako ni Pangulong Marcos Junior na pababain ang presyo ng bigas sa dalawampung piso kada kilo, lalo na sa mga mahihirap na sektor ng lipunan. Ayon kay Presidential Communications Undersecretary Claire Castro, nauunawaan ng palasyo ang panawagan ng COMELEC at handang sumunod sa payo ng komisyon.
Kung iyon po ang magiging panukala at pulisya po ni COMELEC Chair, tayo naman po ay tutugon, sabi ni Castro sa press briefing nitong Miyerkules. Ang P twenty Rice Program ay isang napapanahong inisyatibo para sa mga mamamayan, lalo na't patuloy ang pagtaas ng presyo ng bilihin, ngunit sa gitna ng eleksyon, mas mahalaga ang pagpapanatili ng integridad at patas na laban. Ang hakbang ng COMELEC ay hindi para pigilan ang ayuda, kundi para protektahan ito sa mga isyu ng pamumulitika.